Marami sa ating mga farm boy ang tatanong sa akin, nag-message, nagko-comment kung paano ang tamang pagpasok. Okay, so ito guys, makikita nyo, ito yung catheter kung tawagin. Uh, ang tamang pagpasok niyan ay forty-five degrees. Ibig sabihin, kung ito yung diretso ng uh, puwerta ng baboy natin, i-tilt mo siya ng forty-five degrees. Okay? So ito yung forty-five degrees niya, ganyan. Saka mo siya ipapasok pataas. Okay? Ngayon, pag naipasok mo na siya, halimbawa ganyan, ang style dyan guys, dun mo sa taas, sa roof ng lining, ididikit pa ganyan. Okay? So, ganyan ang pasok niya. Hindi sa baba. Hindi sa baba pa ganyan. Kasi iiskupin mo yung ihi or ano pa man na pwedeng nandun, mga discharge or kaya mga secretions. Okay? So, sa taas, para maiwasan mo yung urethra. Kasi yung urethra guys, nandun sa baba. Pagka iniscoop mo yan, tatamaan mo yung urethra, nandun yung ihi. Kaya minsan, uh, magtataka kayo bakit biglang may lumabas na ihi doon sa loob niya. Kasi na-scoop niyo yung urethra niya, yung urethral opening. So, anong nangyari, na-stimulate niyo sa kaya naihi. Okay? So, ang ginagawa natin dyan, kung ito yung ito yung uh, lining niya, sa taas mo ididikit. So, pagpasok na ganyan, ididikit mong ganyan, tapos dire-diretso pa ganyan. Okay, so may mararamdaman kayo dyan guys na parang mga rugae kung tawagin, parang mga ridges sa loob. Mga isa, dalawa, mabibilang niyo yan pag matagal na kayo nagbe-breed. Mabibilang niyan kung ilan yung mararamdaman yung uh, ridges sa loob. Okay, so isa, dalawa. Tapos pag inikot niyo yan, pag inikot niyo, ganon, maglalak na siya. Inikot mong ganyan, tapos pag binitawan mo, babalik. Okay, ibig sabihin kinagat na siya ng cervix niya. Okay, kasi during uh, standing heat, yung cervical sphincter ng baboy, meron yung tinatawag na tone. Kumbaga, nag, kinakagat niya yan. So, isa yun sa mga sign na in heat ang baboy. Okay? So, kahit pihitin nyo ng pihitin, babalik at babalik, parang nakalak na siya. Ngayon guys, kung meron magtatanong sa inyo kung uh, kailangan ba talagang gamitan ng lubricant or yung pampadulas para hindi, para swabe lang ang pagpasok. Well, ang sagot dyan guys, depende. Okay? Kung ang style ng pag-A I nyo ay ganito, nakalabas na yung uh, head ng catheter, mas mainam na lagyan nyo ng kwan, ng lubricant. Kasi yung lubricant na yon, yun yung magiging suspension niya. Kumbaga, hindi niya hahayaang madikit yung surface ng catheter's head dun sa mismong sa vulva or doon sa balat ng puwerta ng kuwan. Kasi pag meron kang kuwan dyan, uh, lubrication, hindi didikit yan kung ano man na mikrobyo ang ano, malilipasan mo siya kasi meron kang lubricant na in between. Okay? Ngayon, katulad sa ginagawa naming strategy ng pag-A I dito, ginagawa namin, uh, ito, nakikita nyo, hindi namin nilalabas yan. Okay? So, ipapasok namin yan ng around uh, three to four inches, mga ganyan, sa loob ng puwerta. Tapos, dun mo siya i-release. Okay? So, hindi mo kailangan ng ano noon, hindi mo na kailangan ng lubricant. Okay? Kasi nalipasan mo na yung kuan, nalipasan mo na yung first two to three inches. Yun yung pinakamaduming part ng puwerta ng baboy, guys. Kahit linisin mo, hugasan nyo yun, hindi nyo malilinis yung sa loob na three inches sa loob ng vulva, hindi nyo malilinis yun. Okay. So, ang ginagawa namin dito, pinapasok namin yung buong kuwan, uh, three to four inches, tapos saka mo siya i-release sa loob. So, nang sa ganun, yung duming madadaanan mo dun sa loob ng three to four inches, dito siya didikit sa dito sa balat ng ano, sa balot ng catheter. So, pag-release mong ganyan, nalagpasan mo na, nalagpasan mo na yung part na madumi. So, paglabas ng catheter's head, malinis siya kasi yung part na yon na lalabasan niya ay ano na yon, secure na yon sa ihi, sa kung ano pa mang contamination. Aside dun guys, sa advantage na hindi ka nagagamit ng lubricant kasi siyempre bibilin mo pa yon, so another gastos yun, matitipid mo na siya. Uh, hindi mo kailangang masyadong linisin o hugasan yung puwerta ng baboy natin kasi ang kailangan mo lang naman lagpasan yung part na yon. So pag naipasok mo na siya, nabuksan mo na, ipasok mo na, saka mo i-release. Oh, nandito lang magko-concentrate yung dumi. Pero yung head ng kuan, ng catheter mo, malinis yun na dire-diretso. Okay? So, ganun yung style na ginagamit di, namin dito. So far, maganda naman yung kuan. Mas maganda kaysa dong time na gumagamit kami ng catheter at nilalabas namin sa uh, balot yung catheter mismo. Isa pa guys, na siguradong tatanungin nyo kasi merong nagdidiskusyon nito kung paano yung direction ng pagpasok kasi iniikot yan guys. Ano ba ang ikot niya? Clockwise or counterclockwise? Okay? So pagpapasok guys, counterclockwise. Ibig sabihin, pag ganon. Basta counterclockwise, alam nyo na yon. Pag ihugutin nyo na, clockwise na siya. Kasi kung titingnan nyo guys, yung mga uh, nakakita na ng ari ng boar, kapag ka nag lumalabas yung ari nila sa prepuce, yung kuwan niya, naka-spiral, okay? Yung spiral niya pa counterclockwise. Ngayon, pagka uh, hinuhugot niya na yun, pabalik din, pag ganyan din siya. So, ang ginagawa natin, gagayahin lang natin yun. Yung paikot na ganun. Para at least eh, smooth yung, hindi ka against the, ano, the wave. <laughs> Okay? O kung yung ginagamit nyo guys na cutter ay yung spiral na mismo, mas mainam. Okay? Base sa claim ng mga gumagamit yun, mas maganda daw ang, ang resulta. Okay? So, ako kasi, uh, for the last fifteen years na nagbe-breed, hindi pa ako nakagamit ng ganun. Okay? So, based sa result, I don't know, sabi nila, mas maganda daw yun, pero mas mahal naman yung sa presyo. So, nasa sa inyo na yun kung ano yung mas prepare nyo. Ngayon guys, ang i-discuss naman natin ay yung similya. Ito. Ito yung similya namin na ginagamit. Hyper yan. Duroc. Okay? Pure breed na Duroc to. Ito yung terminal bore na ginagamit namin para sa mga finishing or fattener. Okay? So, paano yung pag, tamang pag-introduce or pagpasok niya? Okay guys, so pag naipasok nyo na siya, or nailagay nyo na, ang mainam na pagpasok niyan ay dahan-dahan lang. Okay guys, hindi yung pag pinasok niyo na, didiretsuhin nyo ng, pag hinigop na siya, hayaan yung higupin niya yung paunti-unti lang. Pag kahit mapabilis, ibaba nyo. Okay? Kapag ka, parang imaginary, hahatiin nyo sa, sa apat o limang parte. Tapos isa-isa nyong ipapasok yun. Pag naipasok nyo na yung isang parte, ibaba nyo na muna. Kahit pa hinihigop niya. Okay? Kasi ang explanation dyan guys, uh, kailangan niyang magbalanse doon sa temperature. Kasi ito guys, ang temperature nito ay nasa sixteen to eighteen, sixteen to eighteen degrees Celsius. So malamig yun sa katawan ng baboy. Ngayon, ang gagawin natin, pag pinasok mo to, ang maiiwan lang dyan guys, mga around isang dangkal lang. Tapos lahat ng to, ay ipapasok mo siya. So kaya ang gagawin natin, dadahan-dahanin mo siyang i-introduce kasi kailangan pupunuin mo muna siya dito. Okay? So dahil sa maliit lang ang radius niyan, enough na yung ilang segundo para i-normalize niya yung temperature or kumbaga habulin yung temperature ng katawan. Kasi mainit yung katawan ng sow natin. So pag hinigop na siya, pasok siya dito, ano na, hahabol na yung temperature niya doon sa loob. Kumbaga, itong lamig na to, iinit na siya or matoto na siya doon sa loob. So, yung mga similya, magiging active na siya doon sa temperature na yon. Okay, so ibig sabihin, kapag ka nag-i-introduce kayo ng similya, dapat dahan-dahan. Huwag yung masyadong mabilis. Okay? Kasi doon nangyayari yung backflow, kung ano-ano pang mga problema. Okay? Kasi pagka binigla nyo yun guys, dahil nga malamig to, ang tendency ng katawan, imbis na maluwang kasi pag in-heat siya, mataas yung temperature niya, nagda-dilate yun guys, ang ano niya, ang linings niya.
Ibig sabihin, ibig sabihin na nagda-dilate, lumuluwang. Okay? Tapos meron niyang cervical tone, yung naggumagalaw na tinatawag nating peristaltic moves. Okay? So ang ginagawa niya, nakaluwang yon, dilated siya. Ngayon, kung bibiglain mo siyang ipasok yung similya na malamig, magko-constrict yon or baga ano siya, liliit yung diameter noon. So ang tendency, ipupush niya palabas yung ano man yung pinasok mong similya. Kaya yung backflow, uh, may chance ang madami ang lumabas. So, normal guys na magkakaroon ng backflow. Kaya mas mainam na dahan-dahan. Okay? Kasi yung ilang isang minuto mo na interval, sapat na yun para makapasok na siya dun sa destination niya. Okay? So meron mang lumabas, pagka sa dulo na tatanggalin mo na, meron mang lumabas. Kasi usually kapag ka tinanggal mo na, merong lalabas eh. Yun yung common na backflow. So normal yun guys. At least, dun sa time duration na nag-i-introduce ka, madami na yung nakapasok. Okay? So yun yung isa sa mga strategy sa pagbibigay nitong similya. Huwag niyong mamadaliin. Meron dyan, dahil nagmamadali, pipihitin na ng pipihitin. Ayan. So, nabubuntis naman yan guys. Maraming, kahit ako magki-claim na nagagawa yun minsan, nabubuntis naman. Pero yung chance kasi, kung iisa lang yung baboy mo, tapos hindi pa nabuntis, dahil nga merong ilang percent or chance na hindi siya magbuntis, yun yun, ang masisisi mo yung technician dahil sa sobrang bilis niya. Kung sa isang daan kasi yung kuan, isang daan yung binibreed mo, tapos merong isang hindi nabuntis, nabuntis dahil sa sobrang bilis, ano lang yung isang iyon, parang wala lang yun, utot lang yung isang yun, di ba, sa isang daan. Okay, pero kung isa lang ang baboy na ini-inseminate mo, tapos hindi pa mabubuntis, grabing kasayangan. So guys, balik na natin to. Okay guys, so yung nag, merong nag-comment sa akin dyan na paano daw ako nakakasiguro na Duroc yung ito. And guys, oh, Hyper, breed, Duroc. Tapos nandyan yung collection date niya. Collection date niya is uh, February twenty-three, tapos best by February twenty-nine. Okay? Best by, ibig sabihin, pwede pa siyang lumagpas doon. Pero ito yung pinaka-optimum na time na dapat maibigay mo siya kasi mas maganda yung magiging resulta. Okay guys? Ayan. Kaya makikita nyo kung gumagamit ng ganitong klaseng squeeze tube, meron yan guys mga linings yan. Kasi yan yung ano mo, yan yung basihan mo. Pagpasok mo ng, pagpihit mong ganyan, pumasok yung isa, o ibaba mo muna. Tapos hintay ka ng mga ilang segundo, isang minuto, tapos balik mo na naman.
Dalawa, balik mo na naman, baba mo na naman, hanggang sa maubos. Okay? So, isa pa sa mga concern guys, lalo-lalo na yung mga nagbe-breed na rin, mga technician, kailangan ba talagang ito or yung papa ilalagay pa sa maligamgam na tubig para lang mag kuwan? Maraming nagpa-practice ng ganun guys, para maging active yung similya. Yun na nga, dahil dun sa explanation ko na yung haba niyang catheter na yan, yan, yung haba na yan guys, sapat na yan para ito niya yung similya. Pagka pinasok mong ganun, sapat na yon para maging active or maging buhay yung similya mo. Buhay naman siya, kaya lang inactive siya, hindi siya ganun sa ka-active kapag ka medyo nataw na. Okay? So, hindi mo na kailangan itaw yon. Itotaw mo siya kung ganun kakabilis mag, mag, ano, mag-breed. Yung kulang na lang i-posit mo ng dire-diretso. Yan. Siguro mas maganda yon na itaw mo. Pero, on the normal circumstances, wag na. Dahil ito, sapat na tong pa, ano, painitin or itaw ng itong body temperature ng baboy dito sa, sa part na yan. Okay guys? Ngayon ito guys, isang question na naman na mag-a-arise dyan sigurado. Uh, gaano katagal? Halimbawa, nai, nailagay mo na, tapos nilak mo na to. Okay? Kailangan ba tanggalin ka agad itong catheter or hayaan mo muna doon na mag-stay? Okay? So, ang sagot doon guys, kahit alin, kahit alin doon sa practice na yon. Pwede mong i-stay siya doon or pwede mong tanggalin ka agad. Okay? Walang problema yon, pareho. Uh, ang explanation doon, kapag in-stay mo sa ng matagal, ng ilang minuto doon sa puwerta ng baboy natin, mabibigyan mo ng tamang oras na kuan, uh, lumangoy yung mga similya papunta doon sa kanilang destination. Same thing din yun guys, doon sa kuan, tanggalin mo kaagad. Kasi pag tinanggal mo kaagad, halimbawa, uh, pagkatapos lang na i-push natin or maihigop yung similya, pwede mong tanggalin kaagad. Kasi, yun nga, mayroon siyang cervical tone kung tawagin. Pagka itong head ng catheter ay kinagat yan, ibig sabihin meron siyang cervical tone. Pag tinanggal mo na guys, maglalak din yan kasi may tone nga siya. Okay? Yun ang kwan doon, yun ang explanation doon. Kaya minsan kapag ka tinanggal mo kaagad, magtataka walang backflow kasi siya mismo guys doon sa loob, nasa ano pa siya eh, nasa time pa siya ng ano niya, standing heat. Okay? So dapat kung tatanggalin mo agad, dapat standing heat yung baboy. Okay? So meron naman nagpa-practice, uh, yung isang pinanggalingan kong farm sa Batangas, way back twenty fourteen, yung breeder nila doon, iniiwan lang to hanggang magdamag, bahala na yung ano, bahala na yung <laughs> sow na magtanggal niyan. Kinabukasan nasa baba na yung mga catheter. Okay naman, nabubuntis naman yung yung uh, baboy. Pero hindi ko ano yon, hindi natin ano yun guys, uh, sina-, nire-recommend kasi pagka nasa likod yan ng baboy, uurong, tapos uusog yung baboy, paurong-urong yung baboy. Ito pag nababangga siyang nababangga, matotraumatize yung dulo ng ano ng ano ng baboy natin. Sa loob ng yung tinatamaan niya, yung mismong sa uh, cervix papuntang uterus. Tutusukin niya na tutusukin niya kasi hindi naman to basta-basta matatanggal agad. It takes time para matanggal niya kung hayaan mo lang. So ang mangyayari, ayan, ganyan yung itsura niyan guys pag tinanggal niyo na. So uurong siya, tapos uurong, tapos pag ganyan-ganyan ang movement niya sa sa ano, sa individual crate. O, tatama to dun sa pintuan sa likod. Tama na tama na tama. Matotraumatize na yung loob ng kuwan niya, linings. So ayan guys, yun yung topic natin ngayon, okay? So sana meron kayong napulot na uh, tips or idea kung paano mag-insert ng catheter at paano maglagay ng uh, similya mismo. Okay? So ito guys, hindi natin to sinasuggest sa lahat na gawin. Okay? Kung halimbawa, may sarili kayong farm, tapos ikaw yung mismo ang gustong mag-A I, walang problema yon. Ang hindi natin sinasuggest kung yung magsiservisyo na kayo sa ibang uh, magbababoy, ay kailangan nyo na guys ng certification ng ano niyan, ng I T C P H I think, yung nag ano, nagre-regulate sa kuan, sa mga A I technician ng baboy. Okay? So, kung pang sarili nyo lang, that's okay. That's your own option guys. Pero kung gagamitin nyo na pang commercial or pang negosyo, ay mag-ano na kayo. Kumuha na kayo ng certification sa I T C P H. Okay? Alam ko sa inyo maraming technician certified ng I T C P H. Dahil yun na nga guys, ang problema ang idudulot noon kung hindi naman kayo uh, expert or hindi kayo experience sa pag-inseminate, ang problema noon, okay kung ang baboy na i-inseminate nyo ay standing heat, obvious na nandun lahat ng signs na talagang pag, pag binak, back pressure test mo siya, ayun, obvious na obvious. Paano kung silent heater guys? Ang nakakakita lang nun yung mga experience na technician. Okay? Sila yung may napakaliit na detalye na makikita na itong baboy na to in heat or hindi pa kapag ka silent heater yung uh, baboy. Lalong-lalo na sa mga gilts at uh, mga first parity sows. Yan. Hindi nyo ano yon, hindi nyo makikita basta-basta yung guys. Another one na concern guys, uh, kapag ka nag gumamit kayo ng green sa mga gilts, ito, kasi meron ding mga gilts na maluluwang na, mga wanglo na ba? Okay, so kapag ka gumamit kayo nitong green, di ba mas maliit yan? Tapos na-experience nyo yung nag-backflow. Ayan.
Uh, kung first time niya, first dose, I mean, sa kasunod na araw guys, yung second dose niya gagamitan niyo na siya ng yellow. Okay, so halimbawa may, may brinid kayo na twenty, tapos meron dong isa, dalawang uh, nag-backflow dahil ginamitan niyo ng ganito maliit. So lagyan niyo ng sign sa likod na backflow or kung anong gusto niyo lagay na sign. Para kinabukasan, pag nagbigay kayo ng second dose, ang gagamitin niyo na doon ay dilaw na. Okay? Kasi mas masikip na to. So mas maiiwasan natin yung backflow habang ini-inseminate. Sagutin na rin natin guys yung magtatanong sigurado na ilang oras ba yung magandang interval? Dapat ba uh, twelve hours or twenty-four hours? Okay? So magkaiba yun guys. Kung halimbawa ang practice nyo ay uh, na-detect nyo ngayon tapos binigyan nyo na kagad, twenty-four hours guys ang magandang interval. Okay? Pero kung ang practice nyo naman ay na-detect nyo ngayong umaga, yung tinatawag na A M P M rule, na-detect nyo ngayong umaga, mamayang hapon mo siya ibibigyan ng first dose. Yon, twelve hours guys. Halimbawa, detect nyo ngayong umaga, tapos brinid nyo ng hapon, yung second dose niya kinaumagahan, twelve hours ang diferensya. Okay? Pero kung ang practice nyo naman ay pagka-detect, inseminate ka agad, twenty-four hours ang interval. Okay? Para tatamaan natin yung pinaka-peak ng landi niya. Okay? Kasi yun yung pinaka-sure na mabubuntis yung ating mga baboy. Another na tanong dyan sigurado, uh, ilang dose ba? <laughs> Okay? Isang dose, dalawang dose, tatlong dose, or mas marami pa. Okay? So, ang pinaka-average guys na ginagamit is dalawang dose lang. Kapag ka nagsobra ka sa dalawa, tatlo, apat na dose na, yung dami ng times na nag-i-insert ka ng catheter sa loob ng uh, puwerta ng ating baboy, tumataas yung tsansa na magkukontaminate ka doon. Okay? So, ang kailangan mo lang naman is ilang piraso lang na sperm cells para umabot dun sa kanilang target na mga egg cells, which is nasa around maximum of twenty, twenty-one, mga ganun. Okay? So, hindi mo kailangan ng masyadong madami. Pero dahil kasi mayroong mga farm na nagpa-practice na uh, hanggang standing heat yung baboy, sige, bigay lang ng bigay. Okay? So, nasa sa inyo yun guys, kung gusto nyong gawin three times, four times, basta standing heat. Nasa sa inyo yun. Okay? So, ang, ka, ang problema lang nun kasi, uh, the more doses, siyempre, mas marami yung bibilihin mong similya, mas mahal, mas mapapagastos ka, which is ang kailangan mo lang naman is one to two doses. Ngayon naman guys, kung tatanungin nyo kung mahirap ba or madali lang yung pag-A I, madali lang guys, okay? Lalo pa kung halimbawa gusto nyo na kayo nang mag-inseminate ng mga sarili-sarili nyong mga baboy. Madali lang, okay? Within one hour, pag tinuruan ko kayo, actual, isang oras lang matututo na kayo. Ang hindi nyo lang basta-basta matututunan guys sa pag-artificial insemination, yung skills ng breeder na kung paano niya i-detect yung landi, yung mga silent heater, paano niya, ano makikita niya mga signs. Yun ang hindi niyo basta-basta matututunan. Yung timing, okay? Yun ang medyo mahirap. Okay? Pero it takes uh, experience. Kapag ka Lagi-lagi nyo na na-experience or na gagawa yung isang bagay. Halimbawa yung pag-A I, matututunan nyo ng mga ano, kung paano yung madaling practice. Isa pang tanong sigurado kung umaga o hapon ba maganda mag-A I. It's either umaga or hapon guys, walang problema. Okay, basta standing heat ang baboy natin. Mabubuntis at mabubuntis yan. Okay, nasa sa inyo na lang yan kung gusto nyong practicein yung tinatawag na A M P M rule or yung right away, i-breed nyo na. Okay guys, once again, hanggang sa muli at sana ay meron na naman kayong napulot na mahalagang kaalaman sa topic natin ngayon. Hanggang sa muli, kita kits! Bye-bye!